Hello? Hello po. Ayan. Hello. It's a new beginning of hope. <laughs> So, ayan, maraming nangyari sa atin ng mga nakaraang nakaraang uh, araw. Ayan. So, uh, second time again and again. Ayan, sa buhay ko na nangyari uli nung uh, iparamdam sa akin ng Panginoon, ni Jesus Christ, yung uh, pagmamahal niya sa akin. Amen. So, ayan, nung ano, nung uh, September eighteen, ayan, nung isang araw lamang yun mga kapatid, at talagang uh, tunay talagang nangyari sa buhay ko at sa lahat ng mga nandoon din. Hindi naman sa lahat ng nandoon. I mean, uh, sa bagay, nakita nila yung uh, ginawa kasi ng uh, Panginoon. So, lahat. So, lahat nakita nila, tsaka sa mga nakareceive ng uh, mga blessing ng Panginoon. At yun nga, second time, again and again, ayan. <laughs> uh, wow. <laughs> Wow, ang ginawa ng Panginoon sa buhay ko again and again, at hindi ko uli yun makakalimutan. At yun nga, uh, nung um, September eighteen kasi, uh, pumunta dito sa Pilipinas si Apostle Catherine. Ayan. <laughs> At uh, isa ako sa kumuha ng ticket. Ayan. Nada, no September eighteen yan, nangyari. Ayan. Ginanap ito nung uh, doon sa uh, Mall of Asia. Ayan, no September eighteen. So, nung isang araw lang yun nangyari at um, kasama ko yung aking uh, family. Ayan. So, uma, uh, uh, ang iniisip ko noon, uh, sila yung, alam mo yung may mangyayaring himala sa kanila. Sa kanila. Tapos, uh, nung dumating ako, do- nung nandoon na kami, kasama ko yung pamilya ko, ako yung, <laughs> ako yung, wow. <laughs> Kasi, uh, pagkalabas kasi ng mga anak ko, diretso kami doon sa Mall of Asia sa Maynila. So, kaya, uh, um, excited, matagal na excited. Yun talaga yung uh, hiniling ko sa Panginoon noon pa man. Sabi ko, pag pumunta talaga dito si Apostle Catherine sa Pilipinas, pupunta talaga ako. At sinabi ko talaga yun sa Panginoon, pinray ko yun sa Panginoon sa pumunta si Apostle Catherine. Kahit sabi ko, kahit malayo yun, pupuntahan ko <laughs> yun. Tapos nangyari yon, yung, uh, yung uh, uh, prayer ko na yon. So, yun na nga, nangyari no September eighteen.
<laughs> At yan, ang saya ko kasi uh, alam mo yun, uh, nandun talaga yung uh, totoong uh, uh, mananampalataya ng Panginoon, tutulo, tut, yung, yung power ng Panginoon andun talaga. At isa na naman nga ako sa, uh, wow, uh, alam mo yun, psh, ginising na naman ng Panginoon, <laughs> pinaramdam na, na naman ng Panginoon yung pagmamahal ng Panginoon, ipinakita na naman niya sa akin. Kaya, ayun, ang saya, ang saya, ang saya, ang saya, saya talaga. So, yung uh, mga anak ko hindi naniniwala doon. Ang dami nilang katanungan kasi may exam sila kinabukasan. Na, uh, September nineteen kasi exam nila. So, dapat magre-review sila September uh, eighteen noon. Uh, pagkalabas sa school, dapat magre-review sila. Tapos, ang ginawa ko, sabi ko, wag muna kayong mag-review, diretso tayo sa sa uh, uh, Mall of Asia sa Maynila kasi nga, uh, uh, minsan lang kasi mangyari yon, sabi ko ganon. So, napakaswerte ko kasi nangyari yung aking hiniling sa Panginoon na sabi ko, sana pumunta dito si Apostle Catherine. <laughs> Ayan. So, isa ako sa mananampalataya sa Panginoon na naniniwala uh, noon pa man, at marami din namang himalang nangyari sa buhay ko na pinahalagahan ko talaga. Kaya hanggang ngayon, uh, uh, Jesus pa rin ako at talaga hindi na yung mababago dahil sa pamamagitan ng pinagkaloob sa akin ng Panginoon. At yun nga, um, nagkaroon na naman ng himala second time. Nung first time kasi na nangyari yon, nanood lang ako sa online through Apostle Catherine, at talagang uh, pinaramdam talaga sa akin ng Panginoon yung uh, pagmamahal ng Panginoon sa akin sa pamamagitan ng Apostle Catherine. Online lang po yun nangyari. So talagang ang saya ko noon nung pinagkaloob sa akin ng Panginoon yung uh, wow, <laughs> yung uh, pagmamahal na yun sa, sa akin ng, uh, ng Panginoon, ng Diyos Ama. Ayan, sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Talaga ang saya, ang sarap sa pakiramdam, super, so, sobrang saya, sobrang peace. Yun, tapos, uh, eto na naman, second time na uli. Ayan, sobrang wow, halos binibigkas na ng bibig ko, Jesus, <laughs> Jesus. Talagang itinataas ako ng Panginoon dun sa events na yon. Talagang wow, talagang oh, <laughs> ang saya. Talagang uh, yung kasamaan na uh, nangyari sa buhay mo, talagang wash, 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 wash. <laughs> Wala talaga. As in, tinanggal talaga yun ng Panginoon yung nangyayari sa, sa buhay mo na hindi maganda. Tinanggal talaga yun ng Panginoon. Tapos, uh, yung isip ko, Lord, bahala na po kayo sa nangyayari sa akin. Tapos, wow, sobrang, <laughs> Ganun talaga yung nararamdaman ko. Tapos may kung ano doon sa loob ng aking katawan. Siyempre, alam ko naman na ang Panginoon yun. Ayan, ang, ang Diyos Ama yun na kumikilos. So, para iparamdam niya yung totoong pagmamahal niya para sa akin. Kasi nga, uh, dumarating yung time na na-stress ako sa nangyayari sa, sa pamilya ko, sa buhay. Ayun, so, wow. <laughs> Talaga namang wow. Ayun, so, at katotohanan po yan, ano po, ayan, ayon sa uh, Gawa chapter two verse eighteen, ayan, sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu sa aking mga alipin, maging lalaki at maging babae, at ipapahayag nila ang aking mensahe. Ayan, katotohanan po iyan at nangyayari na yan. Amen. <laughs> Nangyayari na po yan. Sa panahon na, sa, sa panahon natin ngayon, nangyayari na yan. At ako'y nagpapasalamat kasi nagpapasalamat ako sa Panginoong Jesucristo dahil sa ako sa napuspos ng ating uh, Panginoon, ng ating Diyos Ama, yung pagmamahal niya po. So, kaya thank you Lord, thank you po Ama sa Langit. Ayan, so talagang uh, wala, wala talaga yung kasamaan. Talagang free yung katawan mo sa mga nangyayari sa buhay mo. Talagang wow, free. <laughs> As in free, as in free, as in free. <laughs> Wow! Ayan, so pakikita ko lang po yung uh, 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 clip dito. Ano po yung nangyari, uh, yung clip dito na uh, sa M O A Arena, pero yung mismong uh, video na nangyari sa akin, wala. <laughs> Kasi uh, hindi, yung mga anak ko hindi naman mahilig sila mag uh, uh, bibideo, bibidyohan yung mga katulad ng sitwasyon na ganyan na sila ay ma uh, tataranta. Ano po. So, hindi nila nabidyohan yun, hindi sila nagbibideo sa mga ganyan. Hindi mahilig magbibideo yung mga anak ko. So, tapos nandoon pa kami sa dulong-dulo. <laughs> Nasa taas kami. Ayun. So, yung mga uh, part, yung mga V I P, ang mga voluntary, ayan, mga voluntary nung uh, uh, events na yon. Uh, pinuntahan nila ako sa taas, ayan, ipinag-pray over nila ako kasi, pero kasi hindi nila alam yung nangyari sa akin. Akala nila uh, uh, nagkaroon ng uh, demonic, ano ba yon, uh, pinalalabas yung kasamaan, yung uh, uh, mga demonyo sa katawan. Hindi, hindi kasi ganun yung nangyari sa akin. Uh, ang nangyari sa akin kasi uh, napakaganda. Tapos tinatanong nila, ni akin, tinatanong nila kung kung uh, okay lang ba ako, dadalhin daw ako sa clinic, dadalhin na, uh, chine-check up na ako nung uh, uh, representative ng uh, medical doon. Nilagyan na ako ng uh, ano ba nito, yung uh, para malaman, ma-check yung hininga ko sa kadaliri. <laughs> Pero hindi, uh, hindi, wala akong nararamdaman sakit noon. Ang naramdaman ko ay uh, uh, masaya, yung, yung maluwag sa pakiramdam na ipinipraise ng aking Panginoon. Sinisigaw ko, Lord Jesus! <laughs> Tapos tulo na tulo yung aking luha noon, tulo ng tulo. Hanggang sa wala talaga, hanggang sa matapos yun. Dahil balak talaga uh, panoorin si Apostle Catherine, pero uh, nagsisimula pa lang si Apostle Catherine na magsalita. Uh, na, nasa upuan na, nasa upuan ako noon, tapos biglang uh, itinataas ng uh, Panginoon. Ayan, tinataas ng Panginoon yung aking mukha, dahan-dahan. Tapos maya-maya, nagsis-, nag-ano na ako, sumigaw na ako, Jesus! <laughs> Tapos mamaya, wow! <laughs> Hanggang sa, hanggang sa, hindi ko talaga, hindi, hindi ma-explain, pero talagang nandun yung kapangyarihan ng Diyos Ama, na andun yung uh, pagmamahal ng Diyos Ama, na andun talaga yung, uh, alam mo yun, yung tinataas ka ng Panginoon, tapos itinitingala ka ng Panginoon dun sa taas, nakaganon talaga ako. Tapos wini-worship ko yung uh, Panginoon, tapos sa isip ko, Lord, bahala na po kayo. Pero ang binibigkas ng aking bibig, Jesus! <laughs> Wow! Jesus! Wow! Tapos, uh, yun nga, um, sa aking, uh, syempre, nandun pa rin naman ako sa aking uh, kat-, uh, pag-iisip. Ayun, naramdaman ko may something na may uh, tao na humawak sa ulo ko na may medyo mabigat, pero uh, nawala din yun. Nawala yun sa pamamagitan ng Panginoon. Ayan. Um, tapos may something na hindi maganda, nawala din yun. Kasi nga, nandoon talaga yung uh, wow, power. <laughs> Wow, ang saya. So, kaya katotohanan po yung mapuspos pa kayo ng Holy Spirit, ng Espiritu ng, ng Espiritu ng Diyos. Ayan. So, katotohanan po yung uh, sa Gawa chapter two verse eighteen. Ayan, ulitin ko po uli. Ano po, sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu sa aking mga alipin, maging lalaki at maging babae, at ipapahayag nila ang aking mensahe. Wow! Tingnan niyo po. Yan po ay katotohanan na nangyari. At hindi lang po sa akin nangyari ayon sa event na iyon na uh, kung panonoodin niyo po sa Apostle Catherine, meron po siyang YouTube. Ayan, Revival Now in the Philippines. Ayan, nasa YouTube po. Apostle Catherine, save nyo yan sa uh, uh, YouTube. Ayan, tingnan nyo po sa YouTube. Nandun po yung uh, pagbisita ni Apostle Catherine, ano po, dito sa Pilipinas. At uh, yun nga, dahil ang layo namin, dun pa kami sa kaduluduluan at sa kataas-taasan pa, kaya hindi naman kita dun yung nangyari sa akin. Pero talagang yung mga voluntary nun, uh, hindi sila magkaintindihan <laughs> kung anong gagawin sa akin. Tapos ako ay uh, hindi rin ako makapagsalita ng maayos. Tapos, uh, uh, sabi nila, dadalhin daw sa clinic. Sabi, wala naman, wala naman ako. Sabi ko sa, sabi nila sa akin, may sakit ka ba? Sabi ko, wala, wala po, wala. Pero dandahan lang, wala. Sabi, okay ka lang? Opo, sabi ko gano'n. Tapos, uh, dinala nila ako dun sa harapan. Naka-wheelchair ako kasi hindi ko talaga uh, kayang maglakad. Hindi ko talaga kaya maglakad. As in, talagang napuspos ako ng uh, uh, Espiritu ng Diyos noon. Ayun, thank you Lord Jesus. <laughs> Tapos, uh, ayun, nung nakarating na doon, eksakto ng mga, uh, mga ilang, uh, mga twenty minutes, ganun, uh, thirty minutes, nandun ako sa harapan, doon sa stage ni Apostle Catherine. Uh, ayun, uh, madaming, uh, uh, madaming pinagkalooban din doon, ano, madaming napuspos din doon ng Espiritu ng Diyos. Thank you, Lord Jesus. At ayun, uh, maraming pinagaling, maraming uh, hiniled sa sakit, pinalayas ng, maraming pinalayas ng, uh, uh, pinalayas sa demonyo sa mga tao na doon sa pamamagitan ni Apostle Catherine. Thank you, Lord Jesus. So, uh, yun talaga yung nangyari. And then, pagkatapos nun, uh, after thirty minutes nga nangyari yun, na, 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 na narating, na dinala ako doon ng mga voluntary kasama yung aking pamilya. Ayun, uh, no, na, nahimasmasan ako. <laughs> Tsaka, tapos na, nagkakakanta na si, uh, si, si Chantel. <laughs> Ayun, tapos na yung, uh, nung nahimasmasan na ako. So, hindi ko na napanood mismo si Apostle Catherine na hanggang sa matapos. Ayan, pero uh, maganda naman yung nangyari sa akin at nakita nung pamilya ko na talagang, wow, kung gaano kapangyarihan ng Panginoon, gaano kapangyarihan ng ating Diyos Ama, kung gaano ipakita ng Diyos Ama yung pagmamahal sa lahat ng tao. Ayan, amen. So, ako kasi, uh, bukal kasi sa kalooban ko, uh, always, lagi tanggapin ng Panginoon sa buhay ko. Kaya alam ng Panginoon na talagang, <laughs> wow, talagang uh, hindi ko palalampasin yung araw na yun, yung pagdating, yung pagpunta ni Apostle Catherine dito sa Pilipinas. Ayun, amen. Tapos, uh, ito ayon sa Ayon sa Lucas chapter twelve verse seven. Yan. So, kaya nga po tayong uh, mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus Kristo at kung bukal sa kalooban mo na ikaw ay mananampalataya, tinatanggap mo si Jesus, ang kasama na tinatalikuran mo, ayan, hindi mo tinatanggap yung gawain ng masama na yan. Ayan, ayon sa Lucas chapter twelve verse seven, ayan, sabi ng ating Panginoon, maging ang buhok ninyo'y bilang niyang lahat. Kaya't hu- huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa maraming maya. Wow! <laughs> Tiga po. Wow! Tayo ay mahalaga sa ating Diyos Ama at yan ay patotoo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya uh, mas, uh, mas tanggapin niyo po ang ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Kung gaano tayo kamahal ng ating Diyos Ama, ipakita natin na mahal din natin ang ating Diyos Ama. Ayan. Ano po, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, uh, uh, sundin natin yung kalooban ng Diyos Ama. Ano po, kung anong dapat niyang uh, gustong uh, ipagawa or ano dapat ang gustong mangyari sa atin ng Diyos Ama. Siyempre, ano ba ang gusto ng ating Diyos Ama para sa atin? Ayan. At siyempre, ang tayo ay uh, mag-worship sa Kanya, huwag tayong mapahamak, sumunod tayo na tayo ay tumalikod sa kasalanan. Uh, huwag natin tanggapin ang uh, kaaway, ang demonyo sa buhay natin dahil tayo pa rin yung masusunod eh. Tayo pa rin yung masusunod, tayo pa rin yung may authority kung sino yung gusto natin. Kung gusto natin yung demonyo, kung gusto natin ang Panginoon. Ano po? Pero yun nga po, isipin natin yung pagmamahal sa atin ng Diyos Ama. Ano po, na gusto tayo ng ating Diyos Ama ay makapiling niya. Kaya, sundin natin ang ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. I-worship natin ang Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At sundin natin ang kalooban ng ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Yung uh, gawain, uh, yung gawain ng demonyo, gawain ng masama, uh, tanggalin na yan sa buhay. Ano po? Tanggalin na yan sa buhay. Amen. Ayun. So, amen. At yun nga po, yung nangyari na yun sa, sa akin, akala ko sa kanila mangyayari, sa aking pamilya. Pero at least, uh, nakita nila yung katotohanan, wa kung papaano uh, ipakita ng ating Diyos Ama yung pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo. Namulat sila. Ayan. Namulat sila sa katotohanan na yon. Bagamat sila man ay mananampalataya, yung pamilya ko kasi mananampalataya din naman, nananampalataya din naman sila sa ating Panginoong Hesukristo, naniniwala sila, pero uh, hindi nila kasi alam yung talagang uh, kung papaano kumilos ang Panginoon sa buhay ng uh, bawat totoong mananampalataya. Amen. So, nung nakita nila yung katotohanan na yun, ayun, Mm-mm-mm. <laughs> Ayan. Mm-mm-mm. Ayan. Uh, nabawa, na, nawala yung uh, kung ano-ano nga sinasabi about uh, sa totoong nangyayari na ipinakita ng Diyos Ama sa buhay ko, na nakita nila. Ayan, sa akin. <laughs> Amen. Second time uli, nangyari uli. Wow, at sobrang more, <laughs> sobra, sobra, sobra ang nangyari nung uh, umattend ako nung uh, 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 nung umattend ako nung doon sa M O A Arena, guys. <laughs> No September eighteen yan. Ayan. So, hindi na ako na, uh, sumali dun sa mga sumama o nag, uh, nag-line dun sa mga uh, magpapatotoo. Yan, about sa nangyari sa araw na yun. Hindi na kasi uh, gabi na nun eh. Natapos yun siguro mga alas diyes na. O nakaalis kami dun mga eleven na. So, nakarating kami dito sa bahay ay mga twelve thirty na ng gabi. Mga ganun. Kasi uh, may pasok yung mga bata, may exam. So, hindi na ako uh, nag-share ng aking uh, patotoo. So, ayun. Thank you, Lord Jesus, sa katotohanan na yon, sa ipinaramdam mo sa aking pagmamahal <laughs> na naman. At alam ko po nga uh, marami kayong uh, gagawin din para sa uh, sa buhay ko, para din sa ibang tao, para sa inyo guys. Ayan, so kaya kailangan totoo yung pananampalataya niyo sa ating Panginoong Hesukristo pag kayo nananampalataya. Kung kayo nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, uh, talagang uh, kailangan tunay. Ano po, hindi lang basta, oh, naniniwala ako kay Jesus. Hindi lang ganon. Kailangan patunayan mo sa sarili mo kung talagang mananampalataya ka sa Panginoon. Pahalagahan mo yung ginagawa sa iyo ng Panginoon. Like, maliit man yan na bagay. Ano po. So, ayan. God bless sa inyo mga kapatid. Ayan. Happy ako kasi, ayun, uh, it's a big, big, big blessing na uli yung nangyari. <laughs> Wow! Sa pamamagitan ni Apostle Catherine. Wow! <laughs> Ayan. So, thank you mga kapatid. Pero, ayan. Dahil kasama natin ang presence ng Panginoon. Thank you, Lord. Uh, gusto ko rin mag-share sa inyo, ano po, ng uh, blessing sa pamamagitan ng inyong pananampalataya sa Panginoon. Yan, kasama natin ang uh, presence ng ating Diyos Ama, ang Holy Spirit. Ayan, amen. So, ano ba ang dapat nyo pong gawin? Surrender nyo lang po yung inyong sarili sa ating uh, uh, Panginoong Hesukristo. Tawagin nyo si Jesus Christ at tandaan nyo, wala din imposible na kayo ay mapuspos ng uh, Espiritu ng Diyos, ng Holy Spirit. Tandaan nyo po, ang ating Diyos Ama ay Holy Spirit. Amen. So, kung ano man ang ma-receive ninyo po sa pamamagitan ng video ito, tandaan nyo po, walang imposible sa ating Diyos Ama ang lahat ng bagay.
Amen. Kaya kung ikaw ay bukal sa kalooban mo na tanggapin ang ating Panginoon, tandaan mo, pararamdam sa iyo, marireceive mo yung pagmamahal na dapat mong ma-receive sa araw na to sa pamamagitan ng video ito. Amen. Ayan, so anong gagawin mo kapatid? I-surrender mo lang yung sarili mo sa ating Panginoong Jesucristo. Surrender ka lang. Isipin mo si Jesus. Ayan. I-bless kita sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, ng Holy Spirit. Amen. Sa pamamagitan ng pananampalataya mo sa ating Panginoon. Amen. Ayan. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ang gagawin mo lang kapatid ay uh, i-surrender mo lang yung sarili mo sa Panginoon. Tawagin mo si Jesus. Sabihin mo sa, sa Panginoong Jesucristo kung ikaw ay uh, may nararamdaman sakit, kung ikaw ay sinumpa, kung ikaw ay uh, uh, may problema, depression, stress, kung ano pa man yung nangyayari sa buhay mo, surrender mo yan sa Panginoon ngayon din. Amen. Ayan. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord. Tandaan niyo po, mahal ng Panginoon ang lahat ng kanyang tagasunod. Amen. Wow. Thank you, Lord Jesus. Touch Holy Spirit in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord. Sa pag-surrender ng kapatid kong ito, tanggapin mo ang iyong kapayapaan in mighty Lord Jesus Christ's name. Sa pag-surrender mo sa ating Panginoon, tanggapin mo ang iyong kagalingan sa lahat ng bawat parte ng katawan mo, mapa loob ng katawan, labas ng katawan. Tanggapin mo ang iyong kagalingan in mighty Lord Jesus Christ's name. Receive your healing in mighty Lord Jesus' name. Thank you, Lord. Touch your soul and free in mighty Lord Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Lahat ng sumpa na yan ay sinesurrender mo sa Panginoon. Pinuputol ko yan, winawalang bisa ko yan in mighty Lord Jesus Christ's name. Touch Holy Spirit in mighty Lord Jesus' name. Lahat ng sugat na yan, Maghilom in mighty Lord Jesus Christ's name. Lahat ng sakit na yan, mawala ngayon din in mighty Lord Jesus Christ's name. Thank you, Lord Jesus. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord. Sa lahat ng kasinungalingan na yan, layas in mighty Lord Jesus Christ's name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Free in mighty Lord Jesus' name. Free her soul in mighty Lord Jesus Christ's name. Lahat ng kadenang ginawa sa kanya ng kaaway, kinadena siya ng kaaway, spiritual. Pinuputol ko yun, winawasa ko yun in mighty Lord Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Lahat ng maduming espiritu na nilagay sa kanyang katawan, inuutusan ko yung lumayas in mighty Lord Jesus Christ's name. Walang matitira kahit isa. Layas in mighty Lord Jesus Christ's name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Sa pamamagitan ng pag-surrender mo sa Panginoon, yung problema mo, mapix na maayos na in mighty Lord Jesus' name. Sa pamamagitan ng pag-surrender mo sa Kanya, sa Panginoong Jesucristo, para sa kapayapaan mo, sa kapayapaan ng kapwa mo, tanggapin mo yon. Yung kapayapaan na yun in mighty Lord Jesus' name. That's Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Touch every soul and free in mighty Lord Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus, forever.
Wow. Amen. Thank you, Lord. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Peace in Jesus' name. Thank you, Lord. Peace in Jesus' name. Free in mighty Lord Jesus' name. Lahat ng itinanim sa iyo ng kaaway. Ayan. Ilabas mo yan din ngayon din in mighty Lord Jesus' name. Magkaroon ng deliverance sa buhay mo ngayon din in mighty Lord Jesus Christ's name. Lahat ng tinanim sa iyo ng kaaway, ilabas din ngayon din in mighty Lord Jesus Christ's name. Lahat ng yan ilabas. Walang matitira in mighty Lord Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Lahat ng kasinungalingan na yan, layas. Mighty Lord Jesus name, demonic. Demonic, demonic, demonic. Wala ka sa taong ito. Pinuputol ko yan, winawasak ko yan. In mighty Lord Jesus Christ's name. Have your way, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, forever. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you po, Holy Father. Wow. Thank you, Lord, forever. Ayun. Amen. Wow. Amen. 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 So, ayan kapatid. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Naway na-receive mo yung blessing mo. At naway, lalong tumibay ang iyong pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Amen. Ayan, God bless sa'yo, kapatid.